Mag-subscribe ka na!
Hello Universe! Welcome to my YouTube channel. Miss Universe twenty twenty-three is getting more exciting. Talagang di na nga mapipigilan ng pag-aariba ng pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee sa bansang El Salvador. Sinalubong agad ng mga media at mga personalidad si Michelle Dee. Maging mga taga El Salvador ay di mapigilang kumuha ng larawan kasama si Michelle Dee at may mga nagpapa-autograph pa nga. Maging si Miss Universe twenty fifteen na Pia Alonzo Wurtzbach ay ramdam ang lakas ni Michelle Marquez Dee kung saan ay nagbigay ito ng mensahe na kilig na kilig ito para kay Michelle Dee. Ayon nga kay Miss Universe twenty fifteen Pia Alonzo Wurtzbach, ang lakas natin nakakakilig. Can't wait to see the outfits, the photos next to the candidates, the interviews, the behind-the-scene moments, the natcos, the gowns, the crowning moment. Ah. Dagdag pa nito, and remember, as Queen Taylor said, people throw rocks at things that shine, but we don't bash back because we let the work speaks for itself. Confident tayo and Michelle shines. Sa ngayon ay nangunguna na nga sa botohan si Michelle Dee, kaya patuloy pa rin tayo sa pagboto sa kanya para mas maparami pa ang boto nito at mananatili bilang number one spot sa botohan at otomatikong makakapasok sa semi-finalist na iaanunsyo sa finale. Kaya patuloy nating suportahan si Michelle Marquez Dee sa kanyang journey sa Miss Universe twenty twenty-three na gaganapin sa bansang El Salvador.